Nagpatabang sa kapulisan sa GenSan ang usa ka negosyante nga taga Bohol nga ipadakop ang duha ka lalaki nga nagtransak kaniya pinaagi sa online ug gipangayuan kini og dakong kantidad sa kwarta. Sumala sa nagreklamong si alias Dodong, mopalit unta siya og brand new nga sakyanan, rason nga iyang nakatransaksyon ang duha ka lalaki nga giilang si alias Paul ug alias Al, pulos residente sa GenSan. Ang mga sospek nagpasalig sumala pa sa biktima nga kung makahatag na kini sa kantidad sa sakyanan nga sobra 500,000 pesos, sulod sa 3 ka adlaw, ma-release na sab ang unit nga iyahang gusto.
Ini ma'am, kana sila ako na online na sila transaction namo na nga ako mopalit ko og Hilux nga Conquest nga 4x4 nga manual. So diri sa GenSan ko nila gi kuan nga naay unit daw dili nga available nga manual 4x4. So nakasinabot mi sa presyo nga 510 all in. Tapos nag gusto nila mag pull down mo pull down payment ko og 510. Nya kung dili ko move down og pull kung wala pa ang unit apan na release lang. Pero ako for sure nga buyer mo kuan ko mo down payment ko og 300,000, zero lapas na sa katong sa tong gi kuan sa tong amount. Anya mga 3 1 week na, ma'am, sukat sa pagpadana ko, wala sila ikhatag nako nga unit, wala sila tanan akong gipangita, wala. So para makasure ko, niari ko sa GenSan nga akong kuanon yun kung naa ba ka tinuod ilang transaksyon. So napan out na ko nga wala gyud sila nagdown sa dito sa Toyota nga wala pod sila ipakita nako nga release na nga gi-confirm sa Toyota. So
Alas 8:30 sa gabi, Hulyo 25, sa usa ka mall sa San Miguel Street, Barangay Lagao, GenSan, nasikop sa kapulisan ang mga sospek ug na-recover sa ilang posisyon ang entrapment money nga mikabat sa 52,500 pesos.
Katong biktima na lain sa gikan sa lain lugar na adto man siya diri kay katong sakyanan ng iyahang ginapangita og utong gi-offer pod sa suspects na kaya daw nila mapa-release kato motong giingon pod sa biktima na pila na ka libo ang nahatag, pero murag wala gyapon sa assurance mo nang salamat pud ni sa biktima nga dako iyang pagsalig sa kapulisan diri sa General Santos City.
Napaghiloy ko nila nga ilan lang tang i-refund akong kwarta. Ningon sila dili sila mo refund, magulad daw ko. So mao na ko, na, sige sila pangayo na pod. Pag-abot nako nagkita mi, nangayo na pa sila another 60,000. So ako nga hatag nila is 400, nabot ko diri 450,000. Tapos karong gabi na, ma'am, mangayo na pa sila another 60,000.
For the full down payment na wala gyapon sila i-release nga klaro. Kay ang primero gud ani naman goy legit nga taga Tagum nga ni nga nagi siya nagtrabaho ba diyan na si wala man natuloy to na transfer mi diri sa GenSan. Mao ni sila ilang ni ila ra pong kauban gyapon. Naari jud kog GenSan para ko jud sila makuha kay lisod pod kayo sa Facebook ra mi, so naari jud ko sa GenSan para mag-meet up gyud mi. Kung dili nila ibalik akong kwarta, mo file gyud kaso nila.
Sa bahin sa kapulisan, giandam na nila ang tukmang kaso batok sa mga sospek.
Kung dili nila masettle ang ginahangyo sa biktima sa ilaha is kinahanglan din na ituloy ang kaso o sa korte na dapat sila mag amicable settlement. Manang ginaasikaso na mo, ginaapas mo ang oras na ma-file through inquest proceedings kan mga suspects. Ako ginaawhag po ang katawhan, ma'am, na kung kinsa pa ang biktima na press anis na scheme is palihog lang adto sa amoang stasyon sa Police Station 6 para ma-aksyon na nato og ma-file lang to kaso parehas ani nga scheme o parehas gyapon nga identity ani ng mga suspects.
Samtang, sigon pa sa biktima, nagkasabot sila sa mga sospek nga iareglo ang panghitabo. InTheHeartOfChangingLives, kini si Enemy Mugpon, Brigada News.